Mahal na Ginoo, narito, ang sinabi ko sa inyo. Walang masumpungan akong dahilan dito sa dala niyong tao.
Poncio Pilato! Yang mga bakay-bakay mo, kapag nalaman ni Tiberio, siya'y mapopoot sa'yo. At ang isa pa, ang buhay mo, idadamay namin dito. Kayamanan at ari-arian mo, sasamsamin pa namin sa'yo.
Ilan yung hindi papapatay? Sisirain tayong tanan! Dili bakit naman? Ang Nazaret niyang bayan sa kanya'y sumusuway!
Hatulan ng kamatayan!
Nazaret niyang bayan. Nanggaling siya sa Nazaret. Kung gayon, si Hari Herodes ang tipas ng hari niya. Siya ang dapat kumilala ng inyong pag-aapla.
Kung kayo makasama,
Ay Hari Herodes!
Pagharap ni Jesus kay Herodes. Matapos.